Buang. Mercy, pang ilan na ito?
Ah, pang pito.
Anim, pito, apat-apat na.
Yeah. Ah, apat-apat. Akala namin tag-isa, dalawa lang namin. Pero sinungaling yung sabi <laughs> namin. Hindi tama. Nakapito na kami.
Pag ikaw ang kasama ko, alam mo? Pag ikaw yung kasama ko, alam mo?
Alam mo, ano yun?
Nalalasing ako sa'yo.
<laughs>
Dapat ihatid mo ako sa bahay, ah. Magkatawa dyan ng tawa.
May tubig.
Saan tayo uminom kanina?
Uminom kami sa kabila. Mura lang.
Hmm. Wait, hindi, ibig sabihin, anong pangalan ng restaurant na to?
Ano ba? Eh, ano ba kasi ito? <laughs> Hindi ko alam.
Ito yung kinainan natin nila, Daniel.
Oo nga, pero nakalimutan ko pangalan. Pero maganda dito. Masarap ang pizza.
Tingnan mo sa ano, sa...
Asan ba yun? Wala na. Ito ay, um, teka lang. Ito yata.
Dito kami nagkain, nag...
La Carbonara. La, La Carbonara. Ang pangalan nito. Restaurant. So, dito kami kakain. Masarap dito ng pizza. Doon kami sa kabila dito nag-inom. Mura lang. Siyempre dito na kami nagutom. O ano pa? Ikaw na magsabi na. Kaya ako na kanina. Uy,
Ang tanong, sino magbabayad?
ako magbabayad.
Sigurado ka?
Oo.
Talaga?
Oo.
Sure.
Oo.
May pira ka?
Oo.
Talaga lang.
Oo. Kaya naalala mo, yung sinabi na,
Hindi ko pa, hindi, saglit lang, hindi ko pa nire-ready. Okay, okay. Okay na, go.
alam mo yung time, naalala mo yung nagpagupit ka, na sabi na massage yun.
Hindi ko pa napindot.
Ay.
Saglit lang. Okay, go.
Alam mo yung sabi ng Thai noon, nung naalala mo na nagpagupit ka, sabi niya, ano, may tad massage, massage.
Mm, tapos?
Tapos parang ganun din yun. <laughs> Parang mamasang.
Pero sabi, bakit nang ganyan-ganyan ka? Kaduduldul mo yun.
Hindi, I cut my finger, you know.
So,
Cut. Hindi finger-finger.
ginaganyan mo kasi kay ayan, ganyan. Nangyari sa'yo. Tapos ano sabi? Ano sabi doon?
Tapos ito na parang mamasang ini.
Ano sabi nga? Ano sabi nga?
Ay, kontak rin yung ganyan kaya. Nagigets ko na yung akala niya siguro. Hindi ko na iitindihan yung nagigets yun.
Tapos, ang uni plus, an, ano yun, uni plastic? Ano yung sabi na? Kadang, itay mo, itay mo, itay mo.
Oni plastic, dry hundred.
Oh my God. Guys, ang sarap ng kinakain namin.
Yeah. Sige.
Ito yung apat na cheese. Kakaibang apat na cheese. At saka, yung sayo, ano yung sayo?
Sige. Ah, prosciutto. Pizza prosciutto.
Yung sa akin talaga. Ito yung gustong-gusto ko kasi ano to eh, apat na cheese na kakaibang cheese. So ito yung, dito yung pizza dito sa Switzerland, lalo na pag Italy restaurant na yung doon ka kakain. Naku, napakasarap talaga.
Patay mo na yung munang video, magkain muna tayo.
Yeah, danke schön, sir. Ay, ulitin mo.
Basta lasing, alam ang ginagawa.
Hindi. Kasi, kasi, yung, yung, cell, yung cellphone niya lobat.
Nagliligtas na. Basta lasing.
Eh, kahit ilan na lang minuto yun. Ilang minutes?
twenty-seven.
twenty-seven? Twenty, hindi, twenty-nine. Eh, may saksakan doon. Sinaksak ko na. Eh, ano pang ginagawa?
Basta lasing, alam na ginagawa. Diba?
Naunahan ko pa si Merce. Uy. Dito ako. Sasakay. Pauwi ng Bern.